Ayan! Nakadali rin! Ang dami yung kuha niya. Puno yung ano. Puno yung blue fish.
Cooler. Yung silong.
Tsaka yung sa ilalim pa.
Silong ng upuan ko. Meron pa.
Ang dami na. Sa akin, wala kasi akong cooler guys eh. Wala akong cooler. Hindi ako nagdadala ng cooler. So, ito yung kuha ko. Diba? Hindi na ako namimingwit guys kasi puno na yung bangka. Baka makandalunod-lunod pa. O, diba? Ito yung kuha, kuha ko. May barakuda. Ito barakuda. Tsaka ito sherry. Ang lalaki ng sherry. Tsaka merong bisugo. Ito guys, maliliit na bisugo. Ito yung kuha ko guys. Problema nito, wala akong mapaglagyan nito sa ref. Hindi na ito magkasya kasi punong-puno talaga yung bangka. Paano na lang?